Biyahe ng mga maliliit na sasakyang pandagat sa Northern Samar, pinagbabawal ng Coast Guard dahil naman sa gale warning. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, RH34. Jane, good morning.
Ipinagbawal naman ng Philippine Coast Guard Northern Samar ang paglayag o biyahe ng mga maliliit na sasakyan pandagat dahil sa gale warning. Walang kanselasyon ang biyahe ng barko, ngunit pinag-iingat ang mga ito ng Coast Guard sa malalaking alon. Nasa red rainfall ang lalawigan ng Northern Samar kung saan ilang araw ng malakas ang buhos ng ulan na nagresulta sa pagbaha ng maraming lugar sa lalawigan. Hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang baha lalo na sa mga kakalsadahan. Patuloy na pinag-iingat ang mga lugar sa posibleng pagguho ng lupa. Hinikayat na maging alerto at agad na makipag-ugnayan sa lokal na otoridad, sa MDRRMC at BDRRMC. Napag-alaman na ilan sa mga residente na lumikas ay kasalukuyan na nasa evacuation center pa rin sa ngayon kung saan nagpapatuloy na baha pa rin ang kanilang mga lugar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane.